What's up mga Kulas Pirokoy niya? Kumusta kayo? Kumusta po ating mga subscriber niyan? Maraming salamat po sa walang sawa yung suporta sa ating munting channel na Kulas Pirokoy yan. Ngayon po ay papakita natin sa inyo kung ano ba natin ginagawa dito sa ating munting backyard, kung paano tayo nagsiset up ng mga painuman, patukaan ng ating mga alagang manok dito pag tayo umaalis, pag tayo magbabakasyon yan. Tara, ipapasilip natin sa inyo. Yan mga kulas, ayan, lumabas tayo. Yan mga kulas, yan. Ito ginawa natin, yan. Yung takip natin scratch pen, yan, binalutan natin ng plastic para hindi tumagos yung ulan. Doon sa ilalim natin yung scratch pin, yan. Ito pang set up natin guys. Pag tayo umaalis. Yan. Kita nyo guys, mga DIY natin. Patukaan. Ayan. Habang tutuka yung ating manok, ang nababawasan, unti-unting bumababa yung patuka. Yan. Inuman natin painuman. Ayan. Ayan. Diba? Lahat yan mga kakulas. Lahat dito sinitapan natin yan. Ayan. Para makikita natin kung ilang araw ito maubos yung comfort na nilagay natin dito. Kasi 1 week tayo mawawala. Saka dalawang 1.5 itong tubig. Ito nilagay natin isa. Titingnan natin kung gaano katagal maubos nila yan. Yan, lahat ito mga kakulas. Ayan o. Oh. Pero make sure pag kayo gagawa nito, kailangan yung kulungan ninyo steel screen, hindi makakapasok ang daga para hindi mumukbangin, hindi kakainin yung mga hinanda nyong mga patuka. Yan. Guys. Yan. Ito mga condominium. Lahat. Yan. Yan. Kita nyo? Ayun natin mga hinanda dito. Yan. Lahat ng mga naka... Oh. Ayan. Kumukulog na. Ayan. May sahuran. Kung sakaling pagtuka ng manok, minsan naglalaro din sila, pagtatalsik, masasahod dito, at least hindi masasayang, masasahod pa rin. Pwede rin pa nila matuka. Ayan. Sa baba. Lahat yan guys. Yan. Yan yung mga kulas. Lahat yan. Yan, lalagyan natin yan. Yan.
Ayan natin. Ayun. Sahuran. Paligo tayo kanina umaga, guys. Ating mga stag at cock natin. Ayan. Ayan, naliligo si Black Knight, oh. Anak niya yun eh. Kapatid ko ito. Itong dalaginding na to. Kapatid niyan. Ito ang kapatid. Dalawa sila magkapatid. Isang babae, isang lalaki. Ayan, oh. Yan, ganito lang tayo dito, mga kakulas. Set up natin sa ating munting backyard. Yan. Uwi kasi tayo, magpabakasyon muna tayo. Mga kakulas Pirokoy. Yan. Ayan, ating si Gary Gilliam, oh. Oh. Ayun sa ating si Paul Spark. Ayun, mga bagong ligo yan, guys. Ayan. Yan mga kakulas, ganyan lang ang setup natin dito sa ating munting backyard tayo pag umaalis. Yan, mga ganun lang DIY natin. Yan. Pero make sure lang po, pag kayo gagaya nun, dapat yung mga kulungan nyo ay steel screen, hindi papasok ang daga. Yan, God bless po sa ating lahat. At sana po malayo tayo sa mga kapahamakan ngayon at sa mga darating pang mga araw. I love you, mga kakulas.